Kamusta? Ako po si Ces, ang inyong Pinoy Crime Documentaries Tagalog narrator. Ako ay nagbabahagi ng mga totoong crime stories na isinalin sa Tagalog. Kung mahilig ka sa mga true crime kagaya ko, like, share, subscribe sa aming channel. Sabay-sabay nating panoorin kung ano ang nagtulak sa isang kaibigan na patayin ang kanyang kaibigan, putulin ang ulo, ilagay sa maleta, itago ang katawan sa loob ng dalawang linggo, at pagkatapos ay itapon sa kagubatan na may two hundred milya ang layo. Ito ang kwento ng isang pagkakaibigan na nagsimula sa isang Christian church at nagtapos sa isang patay na babae at ang isa naman ay makukulong ng habang buhay. Samahan niyo ako at isa-isahin natin ang naganap sa kasong ito at mag-comment pagkatapos ng video kung ano ang tingin niyo sa kaso. Nagkakilala si Jemma Mitchell at Deborah Chong noong August twenty twenty sa isang Christian church kung saan pareho ang kanilang pananampalataya bilang Kristiyano. Parehas nilang mahal ang kanilang pananampalataya. Makikita rin sa daang-daang text message na ipinapadala nila sa isa't isa sa loob ng ilang buwan na talagang malapit sila sa isa't isa. Si Mi Kuen Chong o kilala bilang Deborah Chong ay sixty-seven years old at may lahing Malaysian. Siya ay naninirahan sa Wembley, London mula pa noong two thousand four at nag-aral siya sa Convent Bukit Nanas at Ampang Road Girls School. Single din siya matapos na maging balo at di umano nakakuha ng malaking mana sa kanyang asawa. Kilala si Deborah sa kanyang kabaitan at malasakit at agad nakipagkaibigan kay Jemma. Siya ay may kaya sa buhay at batay sa mga ebidensya, kilala siya sa pagiging generous. Ngunit sa kasamaang palad, may history siya ng psychological problem at na-diagnose ng schizophrenia ilang taon na ang nakalipas. Nagpalipas siya ng ilang buwan bilang isang inpatient sa isang mental hospital. Bago ang kanyang pagkamatay, nakaranas siya ng isang relapse at labag man sa kanyang kagustuhan, isinailalim siya sa mga gamot ng pampalunas sa psychosis. Si Jemma Mitchell naman ay thirty-eight taong gulang. Ayon sa balita, si Jemma raw ay matalinong babae. Siya ay first class honor noong two thousand six sa Human Sciences mula sa King's College London at pagkatapos ay naging isang osteopath. Ang osteopath o osteopathic doctor ay ang paggamot ng kondisyon sa katawan, lalo na ang mga problema sa mga buto, kalamnan at mga kasukasuan. Gumagamit sila ng mga teknik na katulad ng manual therapy, mga stretching exercises at iba pang mga paraan upang mapabuti ang paggalaw at magbigay ng lunas sa sakit.
Ang osteopath ay may holistic na approach, ibig sabihin tinitignan nila ang buong katawan at kung paano mapabuti ang kalusugan ng pasyente. Siya ay lumipat upang magtrabaho at manirahan sa Australia at bumalik sa London kasama ang kanyang ina noong two thousand fifteen. Nagsama sila sa isang malaking bahay sa North London at nagpasya silang magdagdag ng third floor sa bahay. Dito nagsimula ang kanilang mga problema. Nagbayad sila ng kabuuang two hundred thirty thousand pounds o mahigit kumulang seventeen million pesos sa dalawang kontraktor. Pero niloko daw sila ng isa sa mga kontraktor kaya't naubos ang malaking bahagi ng kanilang pera at hindi pa rin tapos ang bahay at naiwan na walang bubong at puno ng scaffolding. Ang mga mensahe na ipinadala sa pagitan ng dalawa ay nagpakita na si Deborah ay aware sa mga problema ni Jemma tungkol sa bahay at nag-alok pa nga ng tulungan si Jemma. Umabot pa nga siya sa puntong nag-alok ng two hundred thousand pounds upang magamit sa pagpapagawa ng bahay ni Jemma. Hanggang dumating ang June eleven, two thousand twenty-one, bandang eight forty-eight ng gabi, inireport ni David na may-ari ng lodge na tinutuluyan ni Deborah na nawawala raw siya at huli na raw itong nakita noon pang June ten. Naiwan raw ang cellphone nito at glasses na hindi pangkaraniwan kay Deborah. Na-feature naman agad ang pagkawala ni Deborah sa London Metropolitan Police kasunod ng mga ulat mula sa kanyang mga kaibigan at taga-suporta mula sa mga organisasyong panglipunan, kabilang na ang mga anti-hate crime movements katulad ng Stop Asian Hate. Patuloy na hinanap ng mga pulis si Deborah, kasama rito ang anumang hotel o bed and breakfast na maaaring tuluyan ni Deborah o sino man ang maaaring makaalam kung nasan ito. Pagsapit ng June twenty-seven, two thousand twenty-one, linggo, tinawagan ng mga pulis bandang alas singko ng hapon matapos matagpuan ng isang ginang na si Charlotte Rowling at ng kanyang pamilya ang patay na katawan ng isang babae habang pabalik sa kanilang tinutuluyan galing beach sa isang kagubatan sa Salcombe, Devon, England. Pagpunta ng mga pulis, agad na tumambad sa kanila ang katawan pero nawawala ang ulo ng isang babae sa loob ng maletang kulay blue at sa public walkway pa sa ilalim ng hagdan. Agad nang kinordona ng mga pulis ang area. Paniwala ng mga pulis na ang katawan ay matagal nang naroroon, may mga ilang araw na. Patuloy rin ang mga opisyal sa paghahanap sa lugar ng kaputol na bahagi ng katawan. Samantala, nakitaan ng papel sa bulsa ng jacket ang katawan na may lamang biblical quote. Dahil sa tindi ng pagkabulok ng katawan, hindi natukoy ng pathologist na nagsasagawa ng autopsy ang eksaktong sanhi ng pagkamatay at pagkakakilanlan nito.
Napag-alaman kalaunan sa investigasyon na noong June thirty, two thousand twenty-one, pagkatapos kumalat ang balita na may natagpuang babae sa kakahuyan, nag-email si Jemma Mitchell at nag-file ng false complaint sa Missing Persons Charity at sabi niya kinontak daw siya ni Deborah, feeling niya raw ay naabandona siya at mag-i-stay muna siya sa kanyang pamilya by the sea. Pagsapit ng July one, two thousand twenty-one, natagpuan ang ulo na nawawala sampung metro sa ibaba ng burol at nakatago sa mga damo. Dito napag-alaman nila na ang natagpuang katawan ay kay Deborah Chong. Kasunod ng pagsimula ng investigasyon, nakipag-usap ang pulisya sa mga nakakakilala kay Deborah at itinuon ang atensyon kay Jemma Mitchell. Pagsapit ng July six, two thousand twenty-one, naaresto si Jemma. Panoorin natin ang kanyang pag-aresto.
Hello there.
Hello, how are you?
Yeah, good. Uh, there's no answer. Sorry, what's your name?
Oh, sorry, we're asleep.
Are you Gemma?
Yeah, I am.
Okay, Gemma. Just close your eyes a second.
Sure, sure.
Come on, come on a second.
Sorry, could I, could I step
No problems.
Gemma, do you want to come out?
out? Yeah, sure, sure.
Yeah, just want to see them.
All right. Hand just so see your hands. All right, Gemma, at this moment, I'm arresting you on suspicion of murder. Okay, you don't have to say anything, but you may have a defence. Do you want to mention one question, something which you later rely on court. Anything you do say may be given evidence, okay? Once you're in the cuffs,
Am I allowed to get it?
I'll explain everything to you, okay?
Should I get some shoes on?
Yeah, sorry. What? Is, just, is it just your mum inside?
If you want a one sec, who's inside at the moment?
Um, mother?
Your mother? Okay.
Hilary, is it?
If you wanna, oh, can someone lift that up?
Yeah, let's step back inside.
Is anyone else inside? Just your mum?
Yeah, yeah, yeah.
There is someone else inside, or just your mum?
No, no, that's just my mum, yeah.
All right, do you wanna, should I bring her out or bring her in?
Bring her in for a minute, yeah.
Right, we're just gonna come in for a sec, okay?
Yeah, sure, sure.
Itinanggi niya sa inquest na may kinalaman siya sa pagpatay kay Deborah at sa kuha na ito sa inquest, no comment lang ang lagi niyang sinasagot sa pulis.
Down and the front door open, the passenger door open, when it was literally chucking it down with rain and it was windy. Why is that, Gemma?
No comment.
The car stank, didn't it, Gemma?
No comment.
Stunk of a dead person.
No comment.
St- stunk of Deborah's decomposing body. Is that right, Gemma?
No comment.
Pagkatapos niyang maaresto, dito nakita ng mas marami pang evidence na nagdidiin sa kanya. Kabilang sa mga bagay na nahanap ng pulisya sa bahay niya, ang last will and testament na sinasabing pinamamanahan siya ni Deborah at nag-iiwan ng ninety-five percent sa kanyang mga ari-arian at natitirang five percent sa kanyang ina.
Ngunit napag-alaman na pineke ni Jemma ang last will and testament ni Deborah at siya lang ang sumulat nito at naglalaman ng mga pekeng pirma ni na Deborah at dalawang saksi. Napag-alaman rin ng isa sa mga taong pineke niya ay si Virgil Georgeta, isang dating kapitbahay na pumanaw noong May twenty twenty-one. Matapos ang kanyang kamatayan, pinasok ni Jemma ang kanyang kwarto at kumuha ng iba't ibang mga papeles doon, kabilang ang kanyang passport at cellphone. Pagkatapos ay tumawag siya sa telephone company para magpanggap na may-ari ng service. Binanggit niya ang pangalan at date of birth nito at naibalik ang service ng cellphone. Sa pag-iimbestiga, ang cellphone ni Virgil ay ang mismong ginamit ni Jemma sa pag-book ng rental car at ito ang dinala sa pagbiyahe niya patungong Devon at naiwan ang kanyang sariling telepono sa bahay. Sa pagkakataong ito, nakita pa ang mga ebidensya sa mga kuha ng C C T V. Panoorin natin. Noong umaga ng June eleven, two thousand twenty-one, makikitang umaalis si Jemma mula sa kanyang tahanan na may dalang malaking blue na maleta. Parang magaan lang ito at maaring walang laman o kakaunti lang ang laman. Sumakay siya ng taxi patungo sa tinitirahan ni Deborah at nanatili siya roon ng mahigit limang oras. Pagkalabas niya sa bahay ni Deborah bandang alauna ng hapon, makikita sa C C T V na may dala na itong dalawang malaking maleta at tila mabigat na ito. Nakuha rin sa ebidensya na parang nasasaktan ang mga kamay nito. Malamang ay nangyari ito habang nasa loob ng bahay ni Deborah kung saan nagaganap ang krimen. Pagkatapos ay umuwi si Jemma sa kanyang bahay at kinagabihan pumunta siya sa Saint Thomas Hospital kung saan ginamot niya ang bali sa daliri na nakita sa C C T V. Sinabi niya sa ospital na ang dahilan ng pagkabali ng kanyang kamay ay naipit siya sa kotse. Ang dalawang maleta na inuwi ni Jemma ay iniwan niya sa garden ng kanilang bahay ng dalawang linggo. Napag-alaman na ang isang maleta ay naglalaman ng maraming dokumento ni Deborah, kabilang ang mga passport, driver's license, bangko, credit card at iba pang loyalty cards. Pagkatapos dumating ang June twenty-six, two thousand twenty-one, dalawang linggo ang lumipas, nag-hire si Jemma ng silver Volvo ng isang araw lamang. Nakita sa C C T V na inilalagay niya ang malaking maleta sa kotse na iyon na kanyang nirentahan. Maliwanag din mula sa C C T V na mabigat ang maleta, kaya't kailangan niyang gumamit ng trolley para itulak pababa ng kalsada at ipasok sa kotse. Pagkatapos nagmaneho siya patungong maliit na coastal town sa Salcombe, Devon, kung saan balak niyang itago ang katawan. Ngunit napurnada ito nang magkaroon siya ng flat tire at kailangan niyang pumunta sa petrol station para humingi ng tulong. At nang tinulungan siya ng roadside assistance, nabanggit nila na may tila old musty smell na naaamoy niya galing sa loob ng sasakyan ni Jemma. Ang Volvo na dinadrive ni Jemma ay nakita sa C C T V papuntang Kakahuyan noong June twenty-seven, two thousand twenty-one. Ang lugar na napili niya na pagtapunan ng katawan ay nasa ilalim ng ilang mga hagdang-hagdang palapit sa isang public walkway malapit sa isang kagubatan sa tabi ng Bennett Road sa Salcombe. Samantala, isang mahalagang ebidensya laban sa kanya ang natagpuan noong gabing iyon. Nakita ang kotse na ipinark niya sa Bennett Road mga fifty metro mula sa lugar kung saan natagpuan ang katawan ni Deborah. Noong October twenty-seven, two thousand twenty-two, sa isang paglilitis na ipinalabas sa telebisyon sa U K, si Jemma Mitchell, thirty-eight, ay nahatulang guilty para sa pagpatay kay Deborah Chong at nahatulan ng hanggang thirty-four years in prison. Nagbigay naman ng pahayag si Amy Chong, ang kapatid ni Deborah, at dumalo sa trial sa pamamagitan ng video link mula sa Malaysia. Kasama ang mga pamangkin ng biktima na sina Pinky at Yinky at ang kanyang pamangkin na si Ryan. Sa kanyang pahayag, sinabi niya na ang pagkamatay ni Deborah ay isang malaking shock sa aming lahat. Mahirap tanggapin kung paano nangyari ito sa kanya kahit na hindi kami close dahil sa ilang pagkakaiba sa pananaw tungkol sa relihiyon. Nakakalungkot na kailangan niyang dumaan sa ganitong nakakatakot na karanasan at kamatayan. Sinabi ng kapatid ng biktima na siya'y hindi nakatulog at nagbigay ng matinding depresyon. Ayon pa sa kanya, walang sino man sa kanilang tamang pag-iisip ang gagawa ng ganoon sa ibang tao katulad ng ginawa ni Jemma. Samantala, sa labas ng korte, sinabi ni Missus Collard na ina ng akusado na si Jemma Mitchell na pati siya ay labis na nagulat na napatunayan ang kanyang anak na may sala nang walang sapat na ebidensyang forensic at nangakong maghahain ng apela. Iginiit niya na walang patay na katawan sa maleta at puno lang ito ng mga pinggan, kubyertos at mga telang panghugas. Idinagdag pa niya na inimbitahan ako ni Jemma kasama sa Salcombe. Kung may patay na katawan siyang dala-dala, hindi niya na ako aayain, hindi ba? Samantala, sinabi ni Senior Crown Prosecutor Kristen Katsouris na walang pagkakataon na ipinakita ni Mitchell ang anumang pagsisisi sa kanyang ginawa. Sana ang hatol ni Mitchell ngayon ay nagbigay ng kaunting ginhawa sa pamilya ni Deborah na nagpakita ng napakalaking dignidad sa mga pandinig sa korte sa kabila ng kalupitan ng mga ginawa ni Mitchell. Siya ang kauna-unahang babae na nahatulan at kinasuhan ng pagpatay sa isang paglilitis na ipinalabas sa telebisyon sa England at Wales, ayon sa ulat ng B B C.